Guys, welcome to my vlog.
Ito na naman kami.
Ang mga matakaw sa uh, tuyo. Ayan, yung pagkain nila. Umagahan nila yan kanin. Ayan, sa Aika, ganun din kanin. Naubos na. Tinan mo, mag, mag-uulit pa ng kanin yan. Kay Mary, konti pa lang. May sausawan pa yan. O, ano guys? Gusto nyo ba ng tuyo? Ayan oh. Bagong luto.
Bagong luto sa labas.
Kaso ayaw kong kumain ng tuyo. Kasi kati-kati later. Anong sahog niyan?
Isda.
Isda pa din.
Isda na may repolyo.
Isda pa din.
Ang paborito ni Miray na repolyo. Dalawa talaga sausawan niya.
Mm.
Sabi ko siya mag-uulit siya ng kanin.
Hindi siya kontento dito eh.
Kunti lang yung kanin ko kanina.
<laughs> Aray ko. Kanin pa more.
Ah.
Wala na, di ka na ay ka mamamayat. Di bali si Mary kumain ng maraming kanin. Kasi piatot naman siya. How about Aika?
Dasal na lang, kakapitan ko.
Hindi yan mamamayat kaya kapag akong kasama niya.
Tingnan mo, sabi ko siya mag-uulit siya ulit eh. Oh, di ba?
Paano siya mangangalayat kung <laughs>
Hindi na ako magdi-dinner.
Sure ba? <laughs>
Ay, magluluto kami ng Shanghai mamaya.
Tapos magsa-Shanghai siya ulit, tapos kakain na naman siya ng kanin.
<laughs>
Shanghai lang.
Hmm. Ayo.
Parang naganyan kasi ako guys sa tuyo nila. Kaya videohan ko na lang sila. Kasi kahit hindi ako kakain, mapapasarap kayo sa kain nilang dalawa.
Ah, plato eh. Ano siya?
Tingnan mo.
Mm.
Charan!
Mm.
Ang mga matakaw sa kanin. Bow! Lalo pag tuyo ang ulamin nila. Mamaya, uulit na naman si Mary at saka si Aika ng kanin.
<laughs> Kamagulo na. <laughs>
Tingnan mo mamaya. Abangan nyo mamaya pagtapos si Miray ng kain ng isang damben, ano? Bandiyado.
Malyado, wala na.
Tingnan mo yung isa doon. Mamaya pag naubos yung isang yung isang pinggan, uulit siya ulit. For sure. For sure.
Wala na.
Kaso nagdudot-dot pa kunwari siya, pero mamaya titira na naman siya ng kain. Tingnan nyo, malapit na maubos ang tuyo.
Malapit na maubos.
Tuyo for life.
Ano ba yan? May halong ano ba yan? Ano yung isa?
Pusit.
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 Ay, magtira naman kayo daw.
No ano?
Hindi ah.
Ng pusit.
Ayun, no, isa.
Nangangati ka lang ah.
Hindi ako kakain si Aisa ba?
Eh.
<laughs> Isa pa yan.
Kaya pa daw ng ano niya, braces niya.
Ayoko.
Kaya daw ng braces niya. Nag-ano siya, nag-control sa kanin.
Sino?
Ang pait ng mata ko.
Umutang ato. Kahit dun kay Be, hindi ako nagka...
Hindi ka nagkanin? Diet ka? Nag-diet na siya sa kanin. Pero kung, pero kung hindi siya...
Mamana.
Di. Sino daw yun?
Hello.
Isa. Dahil natapos ang kakain niya. So si Miray na lang natira. Miray, magdadagdag ka pa ng kanin?
Depende. <laughs>
Ubusin mo na yan.
Hmm.
Pagkain mo.
Malamang.
Mamaya, ang kati-kati mo, Inday.
Thank you, Lord. Pero usog, Grace.
So, yun, sige na guys. Thank you for watching to my channel. Bye, Aika Hot.
Natinikan ako.
Natinig ka? Bye, Aisa.
Hindi mo kasi nanonood.
Ay, bye, Miray. Thank you sa inyong panonood.
See you next week.
See you next week.
Paano hindi ka matitinikan? Yung, uta yung utangan ka na.